So, unang araw po ng Mayo. Ibig sabihin, we are uh, one year away from the midterm election sa twenty twenty-five. Okay? At uh, yung pong senatorial survey ay uh, meron pong bagong tumataas. At uh, yan po ay walang iba kung hindi si Yorme Isko. Okay? Uh, of course, nandyan po yung mga usual, yung top three. Si Erwin Tulfo, si Tito Sen, at si Tatay Digong. So sila kadalasan yung top three. Diba? Pero ito po sa latest survey coming from Oculum Research and Analytics ay nag-number four na si Yorme Isko Moreno with forty-five percent. Okay, nung pong mga respondents ang boboto kay Isko. Siya po ay number four. Siya po ang biggest gainer dito po sa senatorial survey. Kaya at ang nakakatuwa dyan, sumunod sa kanya, Manny Pacquiao, number five, number six, Senator Bato. Number seven, Bong Go. Medyo bumaba si Senator Bong Go. O number eight, si Doc Willie Ong, number eight po sa senatorial. Kaya po yung dalawa po sa mga pinakasinusuportahan ko na politiko nung nakaraang eleksyon ay uh, number four at number eight sa senatorial survey. Of course, hindi pa po sila nakaka-decide pareho kung sila ba ay tatakbo, kung sila ba ay kakandidato. O, pero ako po ay umaasa, ako po ay nagdarasal, at ako po ay, uh, kaibigan ko naman sila, ako po ay kahit papano ay sinusubukan silang kumbinsihin na tumakbo sa, para sa bayan, para sa Senado, para po magkaroon tayo ng mga mahuhusay at magagaling na mga senador uh, this coming twenty twenty-five. Okay, so closing out, number nine, si Senator Imee. Naku, pababa ng pababa si Senator Imee. Number ten, ewan ko ba't sinama si Mayor Vico Sotto. Oh, eh si Mayor Vico naman, eh may huling term pa sa Pasig. Oh, number eleven, Pia Cayetano. Number twelve, Bong Revilla. Tapos Ping Lacson, Lito Lapid. Okay, so ayan. Pag-usapan po natin. Number four, si Yorme Isko. Ako po ay natutuwa, okay, na naaalala pa ng mga kababayan po natin, even though it's two years ago. Okay, nung huli pong naupo si Isko Moreno bilang mayor. O pero kahit po siya ay dalawang taon nang uh, wala sa public service, siya po ay nag-aartista, ay kitang-kita pa rin po yung pong kanyang legasiya at yung kanyang epekto dito sa Maynila. Ito nakita ko lang yung mga estudyante niya, no? Yung pong mga estudyante ng public school sa Maynila, dito po sa Tondo. Kung saan po, dito sa parehong eskwelahan na ito, sa lupang ito, dito po nag, uh, nag-aral, nag-elementarya si Isko Moreno, ang isang batang Isko Moreno. Uh, Yung po kanyang pinatayo na ten-story, fully air-conditioned Rosauro Almario Elementary School.
Wala ka pong makikita na mas magandang public school sa buong bansa. Napakaganda po, napakakompleto. May auditorium, merong mga facility, merong science, merong computer, merong ah, napakaganda po ng eskwelahan. Yan po pinapakita ang pagpapahalaga ni Isko Moreno para sa mga, lalo na sa mga Pilipino na mga hindi nakakaangat sa buhay, sa mga ordinaryong Pilipino, sa mga, ngayon po ay araw ng manggagawa, sa mga uh, construction worker, sa mga padjak, sa mga jeepney driver, sa mga tricycle, uh, tricycle driver, sa mga nagtatrabaho sa fast food. Diba? Yung pong mga anak nila, sila po ang gagamit dito po sa mga mga paaralang ganito, mga mga elementaryang ganito. Uh, apat, yung pong pinagawa sa Maynila, tatlo po gawa na. Ito po yung pinakamalaki. Eh, hindi, actually, mas malaki pala yung Sampaloc. Pero ito pong sa Rosauro, makita nyo po, napakaganda ng pagkakagawa. Yan po ang gusto nating mangyari sa buong bansa. In as much as mahal ng mahal ng Maynila si Yorme Isko, ako po ay ayokong ipagdamot si Yorme sa buong Pilipinas kasi po kailangan po natin ng mga politiko na who will work for, for projects like this, who would advocate mga proyektong katulad ng ganito. At hindi lang po sa paaralan, di ba? Maski yung sa mga pabahay. Malapit nang matapos yung mga bagong mga residences sa Maynila. Tatlong, tatlong malalaking condominium ang pinapagawa po ngayon. San Lazaro, San Sebastian, sa Pedro Gil, di ba? At twenty story naman po yon na residential para sa mga mahihirap. At of course, yung ospital ng bagong ospital ng Maynila, uh, nandoon po, gumagana na din. So napakaganda po. Yan po ang klase ng leadership na meron si Isko Moreno. Kaya po, kailangan po siya sa, sa public service, kailangan siya ng bansa, kailangan siya sa Senado. Senator Isko Moreno, yan po yung aking ipaglalaban. And of course, Senator Willie Ong, kailangan din natin para naman sa kalusugan at para naman sa, kumbaga kailangan natin ng mga mapagkakatiwalaan, walang bahid ng korupsyon, walang bahid ng katiwalian. Uh, yan po ang mga kailangan ipasok natin dyan sa Senado. So ayun guys, thank you very much po. See you po sa next video po natin. Stay safe parate. Pilipinas, God first! Uh, happy Labor Day sa ating mga manggagawa, okay? Uh, ma- ma- maligayang araw ng manggagawa para po sa inyong lahat. Bye-bye.